Heto na nga ang malatrending na Pares Diwata ng Nueva Vizcaya. Hindi mo na nga kailangan dumayo pa ng Metro Manila para lang matikman ang pares sa sabaw pa lang, ulam na! Ating tikman ang pinipilahan na Pares Overload ni Mang Kulas. Mainit na sabaw ng pares sa bukang liwayway, tamang kapares sa tiyan mong kumakalam. Halina't ating alamin ang kwento ng isang dating O F W na naglakas loob pasukin ang mundo ng pagnenegosyo.
Kung pagbibigyan ka ng pagkakataon na mag-abroad ulit at sa pagpapares mo ngayon, anong mas pipiliin mo?
Ah, mas pipiliin ko na lang po dito kasi kaya naman po natin kitain ang kinikita po sa abroad.
Yun, no?
Ah, at least masusubaybayan po po natin ang mga anak natin.
Ayan.
Kasi malaking bagay po yung nakakasama yung mga anak.
Yung inagahan na nga ni Daddy Preneur pumunta, pero may mas early bird pa sa kanya na nag-aantay na sa pagdating ni Mang Kulas. Talaga namang solid suki na ang mga ito. Oras nga ng kasarapan ng tulog, pero ito naman ang oras ng pagtitinda nila Mang Kulas. Dito pa lang, makikita at hahangaan mo talaga ang dedikasyon at determinasyon ng mga kasamahan at ni Mang Kulas. At dito din talaga makikita at mapapaisip ka, anong meron sa pares ni Mang Kulas? Bakit siya dinadayo? Yung tipong mag-set up pa lang pero kaliwat kanan na ang umo-order. At heto na nga ang bubungad sa'yo, punong-puno ng laman, hindi masebo, at talaga namang sabaw pa lang, mabubusog ka na.
May sabaw si Kuya.
Hello, ako yung pinakamatagal na customer.
Ah.
Mula nag-umpisa yan hanggang dito. Walang iwanan.
Ba't kayo bumabalik, Kuya? Anong nagustuhan nyo sa ano, pares ni Mang Kulas?
Ah, yung timplado niya.
Ayun, no? Talagang lahat tayo, timpla yung binabalik-balikan.
Alam mo ba, sa bawat mangkok na binibili mo sa kanya, buong pamilya pati na ang kasamahan ni Mang Kulas ang natutulungan mo, na hindi na kailangan pa na iwanan ulit ang pamilya ni Mang Kulas at magtrabaho pa ng ibang bansa. Kaya bilang suporta at kung hindi mo pa natikman ang sarap ng pares ni Mang Kulas, located sila sa Burgos Street, Barangay Quirino, Solano, Nueva Vizcaya, sa side ng Solano High School at Aldersgate. Lalo na ngayong tag-ulan at naghahanap ka ng sabaw, perfect na perfect ito sa kumakalam mong tiyan. Sa halagang thirty pesos, pasok sa bulsa, pasok sa pangmasa, ay pwede mo nang matikman ang pinipilahang pares na to. Kaya ano pang inaantay mo, ka-entrepreneur? Halina't puntahan mo na si Mang Kulas. Open siya tuwing Martes hanggang Linggo, ng alas dos ng madaling araw hanggang alas otso ng umaga.
Ayan, bisitahin natin si Mang Kulas sa kanyang uh, munting pares.
Mm.
Ang dinadayo dito sa Solano. Ayan. So, uh, Mang Kulas, paano pala na, paano mo nasimulan yung ano mo? Pat, uh, paano ka nakilala bilang Mang Kulas at bilang isang magpapares sa bayan ng Solano?
Hmm. Nung nag-umpisa po ako na magtinda is isa po akong electrician tapos company driver no sa Bataan po. Then naisipan ko pong magpares ah, nung pandemic kasi sa sobrang hirap ng buhay, eh, nagbaka sakali po ako na magpares. Then nung nag-umpisa po ako, eh talagang napakahirap po mag-umpisa. Ah, nag-umpisa po ako na pakonti-konti lang po yung tinda, then halos wala pong customer. Magustuhan po yung aking tinda, ah, ito na po, ah, lumakas na po yung aking paninda. Ah,
So talagang mahilig na talaga kayo magluto, ano? Mang Kulas? Or ano lang, may recipe ka talaga na natutunan?
ah, parang kwan lang po, ah, napanood ko lang po sa YouTube, ah, then talagang kwan lang, naglakas loob lang po ako na mag-business kasi electrician po ako, ah, then company driver.
Mm.
Kumbaga nag-try lang po ako, nag-try out. Then nung maisipan ko po na magpares is nagkuwan lang po ako ng nag-search ako sa YouTube ng timpla ng pares. Ah, then tanong-tanong po sa mga customer kung ano po yung patok na panlasa po. Nung makuha ko na po yung timpla ng masa, ah, bali doon na po ako nag-concentrate na yung lasa po ng pares ko, yung hindi po siya matamis, ah, normal lang po yung lasa. Pero yun po, masarap. Ah,
Oh, masarap na masarap po talaga. Ma- mapapasampung sabaw ka dito.
yeah.
<laughs> Sampung sandok ng sabaw.
Opo.
Ayan.
Ah, yan, shoutout mo na yung mga
Ah, shoutout natin mga ano dito. Mga parokya ng ano, Mang Kulas. Yan. Nabanggit mo kanina, Mang Kulas, na nag-ano ka, no, nag-abroad ka rin, no?
Opo, ah, galing po ako sa New Caledonia, ah, isa pong sheet metal worker and then naging driver din po ako.
Kumusta naman ang naging ano nyo dun, uh, naging experience nyo? Mga ilang taon po kayo dun bago kayo nag bumalik ng Pilipinas?
Ah, naka isang taon po ako sa abroad and yung kinita ko po doon, ah, yun po yung pinambili ko ng bahay at lupa po. Then doon po ako nag-umpisang nag-tricycle driver po muna pala ako nung time na yan.
Uh, Tapos yun ano, nag-pandemic na po, nag-isip na po kayo ng ano, ibang pagkakakitaan.
Oo. Opo, ah, nung pa nung pandemic po, eh, lahat naman po tayo, eh, halos na post sa pamumuhay, ah, doon ko po naisipan na magtinda. Nag-try out po ako ng pares po.
Mga ilang mangkok naman na upaubos yung pinakaunang nagsubok kayo? Naalala niyo pa ba yung unang araw?
Ah, nung una po, nag-umpisa lang po ako sa isang kilong baka. Then, talagang halos wala pong kita nung unang araw ko po. Nung time na yon, ah, talagang napakahirap mag-umpisa po pero wag po kayong panghinaan ng loob kasi nung time na yon halos two months po akong walang kita. Then, kuwan lang po, ah, naglakas loob pa rin ako na ituloy magtinda.
Ano po yung nagbigay sa inyo ng ano, ng pagpuporsigido na ituloy po yung kahit dalawang tao, dalawang buwan na kahit sino naman po.
Ah. Oo.
Siguro susukuan mo na eh kasi kailangan talaga makahanap ka rin ng pagkakakitaan lalo na pandemic. So ano po yung naging mot-, ano po, motivation niyo para ipagpatuloy?
Ah, naging kuwan po ako, malakas po ang loob ko kasi yung anak ko po is magka-college nung time na yon, ah, kaya nagpursigido po akong magtinda, ah, then palakasin po yun yung aking pares. Ah, dahil po sa mga anak ko, ah, pa kanilang pag-aaral, then
Ayos.
ah, para makuwan po yung mga pangarap po nila, matupad ko po.
Grabe, napakalaking inspirasyon niyan, Mang Kulas, no?
Kaya Opo.
Dahil sa ano niyo po, yung, uh, bilib sa sarili, kagustuhan niyo rin na makaabot nila yung mga pangarap nila.
Opo.
Nagsakripisyo kayo. Pe- Pero bihira po talaga na mga ganitong pagkakataon na hindi sumusuko. Kadalasan kasi pag isang araw pa nga lang, dalawang araw, pag wala nang kita eh, sumusuko na talaga eh.
Opo, ah, maipapayo ko po sa mga gusto pong mag-umpisa o magtinda po ng pares na kagaya ko po, ah, wag po kayong mawalan ng loo ng gana po magtinda. Dapat po tuloy-tuloy niyo lang po, ah, kasi 'pag dumami na po yung customer niyo, 'pag nagustuhan po yung sabaw, dire-diretso na po 'yan mga kapares. Huwag po kayong panghinaan ng loob pagka walang kita kasi lahat naman po tayo is hindi ba kikita po agad.
Ayos. Ayan, so narinig natin, no, yung napakalupit na advice ni Mang Kulas. Ayan. So parang nakikita ko dito, yung sabaw na yung magsasalita. <laughs> Siya.
Kaya 'pag natikman niyo po, ah <chuckles>
O pang, yun na mismo yung maging ano, katibayan na masarap.
Mag-i-interview tayo mamaya ng mga ano natin, mga loyal customer.
Customer.
Marami nagsasabi, hindi lang pares ni Mang Kulas ang delicious, pati din daw siya.
Opo.
Totoo ba yun? <laughs>
Naman.
Siyempre, ma- masarap makisama yan eh.
Ah, po, ipakikisama po kahit po alam kahit mapikon na po kayo sa customer is wag po tayong mapikon.
Yes.
Ah, tawag nito, always smile.
Ayan oh. <laughs> Always smile. Oh, sino sa inyo?
Nine.
ten lang dito. ten of ten of ten.
Oh, out of ten, oh. Pang, si ano dito?
Ilan garo? John Ryan po, John Ryan. ten po.
Oh, ten daw. Oh, dito, dito naman, dito naman.
Panalo. Uh, ano po, panalo po.
Panalo, panalo. Solid ba?
Kaya ten, ten.
Solid. Solid ten.
ten.
Ano ko sa'yo, Mang Kulas, ah.
Pare. Opo.
Kung pagbibigyan ka ng pagkakataon na mag-abroad ulit at sa pagpapares mo ngayon, anong mas pipiliin mo?
Ah, mas pipiliin ko na lang po dito kasi kaya naman po natin kitain ang kinikita po sa abroad.
Iyon, no?
Ah, at least masusubaybayan po po natin ang mga anak natin.
Ayan.
Kasi malaking bagay po yung nakakasama yung mga anak.
Ano mapapayo niyo sa mga O F W na gusto magnegosyo, gusto umuwi, pero may kaba, may halong takot?
Ah, sa mga gusto pong mag-umpisa po, lalong-lalo na po sa inyo mga O F W, ah, wag, ah, try nyo po, huwag kayong mawawalan, ah, lakas loob lang po. Ah, then, tawag nito, dapat desidido po kayo kasi yung, yung tiyaga, ah, tawag nito, sacrifice. Ah, yung sacrifice po ng pagtitinda is hindi rin po basta-basta. Pero pag kaya hindi po kayo kumita, tuloy nyo lang po. Ah.
Ayos.
Kasi darating po yung panahon na pag nag-click po yung business nyo, yan, tuloy-tuloy nyo lang po. Then, yun po.
Mga ilang taon niyo pinagtrabaho niyan, Mang Kulas? Yung makilala talaga yung pares niyo.
Ah, mag three years na po ako mahigit na nagtitinda po.
Pero yung dalawang buwan talaga, wala pa talaga kayo kinita, no? Talagang naiyak ba kayo?
Wala po talaga, as in.
<laughs>
Oh, sobra po. Ah, tawag nito, so surrender na po talaga ako nung time na wala akong kita kasi halos yung puhunan mo is yun lang yung kita mo, yung wala kang tawag nito, wala ka talagang income.
Tapos pandemic pa, no? Sobrang...
Pandemic pa nung time na yun. Ah.
So talagang malaking rason yung mga, ano, mga, mga pag, ano, mga mahal natin sa buhay para magpursige, no?
Opo.
Ah, talaga, ah, para sa pamilya, para sa mga anak, sa mga pangarap po ng mga anak natin.
Matatagpuan natin si Mang Kulas yan from Monday, ay from Tuesday to Sunday po.
Sunday. Opo.
two A M hanggang alas otso.
Opo. eight o'clock.
Yung mga gising pa, patulog pa lang, at pagising pa lang. Ang mga suki nyo talaga. Hi guys!
Hoy, tingin ka naman doon, Nicolette. Tingin ka doon.
Yung mga suki ni Mang Kulas, yan. Tatanungin natin ng rating nila one to ten.
A ka muna kaya, A-able.
A ka muna. A, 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 A.
<laughs>
I-rate mo daw, i-rate mo.
Ayan, so one to ten, para sa'yo, anong rating mo?
Nine po, nine. Ay, ten, syempre.
ten. Bakit naman ten?
ten. Eh, lagi dito eh, lagi dito.
Lagi dito talagang suki na. Ayos. Sige, kayo naman, ikaw, ten. Si Ading.
Oh, ikaw kasi.
Kuya, bata pa po ako.
Ayos.
Ten lang, tanga ka naman.
Ay, kuya, one hundred.
Araw-araw ba kayo dito?
Oo naman, kuya.
one hundred na.
Ah, okay.
Kuya, di, di na po kami matutulog para lang dito. <laughs> Si Mangko na to eh, Mangko na.
Mang Kulas na talaga.
Masarap-sarap yan.
Kaabang-abang, syempre.
Sabi niyo everyday, kapag, kapag Lunes, saan kayo nakain?
Wala.
Wala si Mang Kulas eh.
Wala. Tabla muna, pag Lunes, tabla.
Every night.
Fasting muna, ayos. Cleansing. Ayan, follow-up question tayo kay Mang Kulas. Ayan. So ano naman yung masasabi mong, ah, special sa sabaw natin at binabalik-balikan nila?
Ah, ang sabaw po natin ay tinatanggalan ko po siya ng mantika po. Ah, yung sebo tinatanggal ko po para makita po ng ating mga customer na hindi po masebo yung pares ni Mang Kulas. And yung, yung laman po ng pares po is purong laman po, yung malalaking kan. Ito po, yan, para malasa po, bu-, hmm? Ibahan po is masarap po <laughs> yung sabaw ko. Then, ah, tawag nito, wala po kayong makikitang sebo sa sabaw ko.
<laughs> Ayun.
Yan.
Tapos talagang ano, malasa to the sabaw pa lang, ulam na.
Po. Kahit malamig na po yung sabaw ko, hindi, wala pong sebo yung aking pares po.
Talagang matrabaho ang tinatanggal at talagang inaano ni Mang Kulas.
Yan.
Metikuloso talaga yan. Ma ang naiwan talaga purong lasa lang, purong sarap.
Uh,
Ayan.
uh, sa isang araw po is natutustusan po twenty-five po. twenty. Ah, natutustusan po yung pangangailangan namin sa pang-araw-araw. Then sa mga kailangan po sa school ng mga anak ko is naibibigay ko naman po ng iba.
Di ba nabanggit mo kaya, ah, Mang Kulas, eh, nakapagpundar ka nung nag-abroad ka. Ngayon naman sa pagpapares mo, nakapagpundar ka rin ba ng mga kagamitan?
Ah. Opo, ah, mayroon na rin po ako naipundar, mga gamit po sa bahay like freezer, ref, and mga gadget po ng anak ko.
Ba
Nakuhanan ko na rin po sila ng service, motor, yan, then yung mga computer.
Ayos.
Nabilhan ko po ng laptop yung aking kuwan, mga anak, yan.
Tala Talagang umaapaw ang blessing, parang yung sabaw ni Mang Kulas, umaapaw talaga yung sarap. <chuckles> So anong huling mensahe mo sa atin mga viewers, ah, Mang Kulas, sa mga mahilig sa pagkain, tas yung mga nagbabalak din mag ano, magnegosyo ng ganito?
Ah. Yung mga yung mga gusto pong mag-umpisa is 'wag po kayong panghinaan ng loob, ah, dapat desidido po kayo sa gusto niyo po, ah, 'wag po kayo susuko. Ah, kailangan po lakas ng loob sa pagtitinda, ah, tawag nito, de 'wag po kayong mapipikon sa mga customer, ah, always smile kahit na mapang-asar na sila, gano'n. Yun lang po ang tip ko para
Lalo na yung mga suki mo, mga wala sa katinuan ka halos <chuckles> may mga tama, may nakainom.
Ah.
<chuckles> Mahaba-habang baon mo na pasensya.
Ah. Opo, ah, maximum kuwan po yung pasensya natin dapat kuwan, ah, then tanungin po yung mga panlasa nung mga customer kung saan po sila mas bet sa lasa ng timpla ng sabaw niyo, yun po yung sundin niyo, family.
So, maraming salamat and, ah, thank you, Mang Kulas.
Ah, salamat po, thank you.
Oo, invite mo ulit sila na mag-try, oo.
Mang Kulas Pares po, try niyo po kumain po dito sa akin.
Ayos, balik-balikan natin 'yun. Ah.
Muli, maraming salamat Mang Kulas sa inspirasyon na binigay mo sa aming lahat. Hindi lang kami nabusog sa paninda mong pares, nabusog din kami sa mga wisdom na binahagi mo sa amin. Isa kang magandang ehemplong magulang na hindi sumuko sa hamon ng buhay at sa mundo ng pagnenegosyo. Tinaguyod mo ang lahat ng ito ng may pares na pananampalataya at tiwala sa Diyos.